Hi everyone! Our Bible verse for today is all about Matthew 28:20. Teaching them to be observe all that I have commanded to behold, I am with you always to the end of the age. Itong Bible verse po na to is, ang background nito is patungkol po sa buhay ng mga tao na naging representation ng ating Panginoong Hesu Kristo. Na kapag tinignan mo yung background ng buhay nila, ang makikita mo ay ang ating Panginoong Hesu Kristo. Like Joseph, Joshua, Moses, and David. Ito yung mga tao na kapag pinag-aralan mo yung buhay nila, ang makikita mo sa kanila ay ang ating Diyos, ang ating Panginoong Hesu Kristo. So, yung theme po ng talk po natin ngayon is patungkol pa din sa presence of God. Ang presensya ng Diyos ay siguradong kasama ng mga taong nagpapalaganap ng Ebanghelyo. Kaya kung ikaw ay nag-share ng gospel or you lead someone to our Jesus Christ, asahan mo, kasama ka ng Panginoong Diyos sa buhay mo upang pagtagumpayan kung ano yung bagay na ginagawa mo or mission mo. Okay? <clears throat> So, kasi ang utos po ng ating Panginoon is gawin ninyong alagad lahat ng bawat bansa. At may pangako ang ating Panginoon. Ang pangako niya, narito ako at kasama ninyo palagi hanggang sa katapusan. So, ito yung message ng ating Panginoong Diyos. Sa Old Testament po kasi, ang na-expect is all nations become the followers of our Messiah. Sa Old Testament pa lang, inaasahan na po na ang mga disciple ng ating Panginoong Jesus ay lahat maging disciple, lahat ang nation. Sa Old Testament, ini-expect na lahat ng bansa susunod po sa ating Messiah. At patungkol itong verses po na to sa buhay ng mga tao na ginawang instrumento ng ating Panginoong Diyos, na kahit nasa darkest moment ng buhay nila, dahil patuloy silang nag-share ng Ebanghelyo, is hindi sila iniwan ng ating Panginoon. Dinala pa nga sila sa mga posisyon na nararapat at nagbibigay ng victory sa buhay nila, kagaya na nangyari po kay Joseph, na si Joseph nakaranas ng kahirapan, <clears throat> Na kung saan is naging alipin, na tao na frame up, tapos nakaranas ng injustice, pero dinala siya sa posisyon na kung saan nagbigay ng katagumpayan sa buhay niya. Kung hindi sumunod si Joseph sa utos ng ating Panginoong Diyos, hindi niya mararanasan yung katagumpayan ng buhay na ibinigay sa kanya at pinagkatiwala sa kanya ng Diyos, na iniluklok siya bilang kanang kamay. Kaya kung makikita mo yung buhay ni Joseph, kaparehas din ng buhay ng ating Panginoong Diyos. Imagine mo, anak ng Diyos, Son of God, bumaba sa lupa, nagkatawang tao, naging alipin, na frame up, <clears throat> nakaranas ng injustice din, naghirap, at ipinako sa krus, namatay. So, ganun din ang Diyos. Kapag titingnan mo itong buhay ng mga taong to, si David, si Joseph, si Joshua, si Moses, makikita mo yung Panginoong Diyos sa kanila. Na katulad ni Jesus na nag-sacrifice para mailigtas ang mga nakararami. Jesus led His people to conquer the world at ang buong mundo ay mapapailalim po sa kapangyarihan po ng ating Panginoong Jesus. The New Testament expect the victory of the Great Commissions of Jesus Christ na hindi po magbabago ang Great Commission natin. Yung iba naniniwala na minority lang yung susunod sa Christianity, pero when you look at the Great Commissions na inutos ng ating Panginoong Jesus, the go around the world, make disciples, all the nations, ito po yung inutos ng ating Panginoong Diyos at may katagumpayan ito at may kasiguraduhan na mangyayari ito. Because <clears throat> Jesus sealed the victory of the missions of His missionaries. Kumbaga, sinasamahan ng Panginoong Diyos yung mga missionaries niya para mapagtagumpayan po yung mga inutos ng ating Panginoong Diyos. So, lead someone to Christ sa pamamagitan ng pag-pray, pagbibigay ng care sa tao, at through the social media na meron tayo, i-maximize natin yon. Gamitin natin yon para makapag-share tayo ng Bible sa ibang tao, makapag-lead po tayo ng ibang tao papalapit po sa ating Panginoong Diyos. Let us rely on Jesus' empowering presence kasi napaka-powerful po ng ating Panginoong Diyos. So, tanungin mo yung sarili mo ngayon, why do you make the Great Commissions of Jesus?
is the main missions on earth and your missions in life right now? Why? Tanungin mo yung sarili mo yan. Pero bago ako magtapos, gusto ko pong i-share po sa inyo itong prayer na to. Lord, it is really my privilege to share the gospel and disciple people for Jesus. <clears throat> Please help me to make the Great Commissions my main mission on earth. It is my desire that I will become the instrument of the advancement of the gospel. For the rest of my life, I pray in Jesus' name, amen. Hope this Bible verse will help you a lot. Thank you, everyone, and God bless.